Para po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan? Ah, kamote episode po uli tayo. Oh. Kaya ho katay nagmamadali sa pagpapatanim nga ng kamote. Ang sabi ko po sa inyo, napakarami pa rin po ng ibang gagawin. Oh, yan. Nakatapos na po di, tayo dito sa kabuo na ito. Oh. Yan. Ngayon po ay tayo na may magbabaliktad dito mga ibang kamote pa po natin. Oh, yan. May makakasama po tayo ngayon si Kawili. Naay po. Oh. Yan, ganyan po ang gagawin. Itong kabilang side po, tapos na rin ito. Oh. Ayan, lahat po ay may tanim na. Ang gagawin po namin ay ito, yan. Oh. Yang pagbaliktad po. Bali, ito po ay babaliktaran sa Laguna po, ang tawag niya balikwat. Ano. Tapos po, gawa po ng sasala na sa buwan ay parang magto two months na siya. Ay di tatapusin po muna namin aray. Tapos ang balak ko naman, buksan pa ito, kamutihan uli. At saka yun, kabilang side. At saka po yung okrahan. Ang dami pa pong gawa ay. Oh. Yan, basta po pipilitin natin na makautay-utay tayo kahit paano. Oh, yan, ganyan po ang nangyayari pagka uh, binaligtadan. Every one month, binabaliktad talaga.
Buwan-buwan.
Oh, buwan-buwan, tatlong baliktad ito.
Hmm.
Pwedeng dalawa lang.
Pangatlo eh, tapos na.
Ay, ikatlo hukay na yun.
Hmm.
Oh, one hundred days. one hundred ito, one hundred days.
Para masalay na. Hmm.
Yung ibang ano, putulin na. Yung ibang mga pasa pasaway bang sumasabit na. Lagutin mo.
Puputol nga yun ba?
Oo, wala namang problema eh. Importante lang ay ano.
Naipon.
Mm. Meron ng gangga, ano kaya? Gano'ng kakalaki na lang.
Malaki
Meron ka na nakikitang malaki Kuya Willie.
Oo.
Para mga isang linggo pa bago mag-abono. Para sure bull na may laman ah. Dapat po pag-aabono nito, sure bull na may laman ah. Huwag ka mag-aabono ng wala pang laman.
Hmm.
At pupokus ang ano, pupokus ang pataba sa katawan, hindi sa laman.
Hmm. Ganun ba yun?
Mm-hmm.
Naagaw ng muna yan eh.
Ano po Kuya Willie?
Naagaw ng muna kamuti.
Oo, kaya ho dapat i-check muna bago mag pataba.
Kahit ng abono.
Oo. Taas ngayon, singkwenta. Ay kasi nasan mo, wala pa naman ano.
<laughs> Malapit na.
<laughs> Isang buwan pa ito, December ito.
Hmm.
Pang December twenty ang harvest nito.
Nakakailang kilo ang isang iras?
Ay, conforme po.
Conforme din sa laman.
Dati po pagpapaganari, Kuya Willie, sampung kilo isang ganun.
Ah.
Sampu kinse yung papagayan.
Oo.
Sampu kinse. Ay, awang ko yung papaganari.
Paba.
Aba, ilang ulit yun. Lima, mga singkwenta kilo, higit.
Baka nga.
Hayo.
Maganda nga sa palay.
Conforme po sa ano.
Ito, magaling magpalaman.
Oo. Ay, hindi ang ay sa presyo, hindi sa sa ganda ng ani. Ay, kaya mo, nagta, nagta-times three pag minsan sa palay ay.
Oo.
O ay kung nagkinsi lang ang palay, ay dumali naman araw ng forty-five.
Wala.
O, doon ka pwedeng manalo din ay.
Laking bagay.
Hindi ka pwedeng manalo sa ani at talagang ah, hanggang doon yung ani ay yung presyo gumagalaw.
Hanggang doon yun ay.
Pwede rin naman ito ay hanggang, pero hindi naman nakikinsi ay.
Bihira.
Bihira yung good. Yung good ay bihirang-bihira magkinsi, talagang lowest twenty na. Yun, yung good naman ang ay maganda po pati talaga. Pero yung sinaot ay hindi na ginaganito ano.
Tayo.
Ay paano na ang laman? Sana hahanap? Eh, kanya-kanya nga diskarte. Ito po Kuya Willie, kung tutuusin at isang buwan pa lang, mas mapapadali pa po yung paggaganito. Sinusungkit lang ho ng kawayan. No? Ginagano, para bang nagpapano na ang kabilaan.
Dali ay.
Dali.
Ah, rin kabila, kaya namang ano, yan, ganito, hin ano.
Mm.
Tapos isa pa ay, ito ay pwedeng, sa araw po ba, kumbaga hindi ka pwedeng gigipitin ng kamote.
Ah.
Kumbaga anihin na ng one hundred days, one hundred twenty.
Oo.
E di pwedeng, aba, tikat, ako may gagawin pa ng ano, pwedeng maging one hundred thirty. Gan ganito po ito ka ano, kagaling. Ibig sabihin ay ka, kumpara sa palay na hindi mo nakapigil, pag hinog na ay.
Ay, hindi na. Ito'y mapipigil mo ay.
Oo, mapipigil pa kahit mag, pag walang order, huwag ka muna maglabas.
Hmm. Huwag munang magukay.
Mm-hmm. Quality. Bihira din ang damo, ano?
Hmm. Pwede mo palang palahin uling baliktad yung putik ano.
Ay, ay oh, pag uh, sipag.
Para gumanda ang laman. Ito oh.
Bali, arin na po ang aming nagawa. Yan, ganda tingnan, ano? Hanay-hanay ay, oh. Ay, ano, sarap tingnan. Ganito po ang nangyayari, oh. Basta't pagkahugang ga, maliit ga sigarilyo na ang ugat, abono.
Ah.
Dali na. Paggangasig.
Yan, malalaki na ang ugat.
Meron na rin pong malalaki.
Oo, doon sa punuan.
Hindi ko pa namumonitor na maigi ay.
Tignan mo yung ugat doon sa punuan, lalaki.
Yung iba na may patay ang puno, ano po?
Ano ba?
Madalang naman yun.
Sayang naman yung patay.
Oh. Pagka po nabaliktad na to, ang next ano naman natin dito, harvest na siguro ang ating hihintayin. Or di kaya, yung pong ano, yung sa yung mga uod, oh, minsan no, kasi yung pag nagsisira yung dahon ng kamote, yan po'y umaapekto sa laman. Oh, yan. Ang ganda niya, oh. Yung talbos niya ay sapul na sapul po ba? Saktong-sakto lang yung laki. Masama rin ho yung huwag ho kayong mag-ano ng kamote. Yung inaakala nyo pagkalalapad ng dahon. Ay naku po, minsan po ayun pa ang walang laman. Diyan na ho yung tinatawag namin na tabal or walang laman. Oho. Awan ko din nga lang ho naman, yun po yung experience ko. Pero ho yung ganyang aaying-aying lang ang dahon. Ayan na yung nagbuboom talaga yung laman. Oho. Yan, oh, yung ganito lang ho. Pero pagka lumapad na ng, minsan ay pwede lumapad siya ng gaano ng palad ay. Ay parang minsan ay yung papo. Ang walang laman. Yan, ganito po ang ating ginagawa. Papakita ko po sa inyo.
Kung nakaraan dati ay hindi rin ho naman, hindi rin ho kami nagaganito. Ay kaso nga ho, nakita ko sa Laguna, uh, oh, dyan sa Laguna, bandang ano po, bundok sa Banahaw din, sa Majayjay, at saka dito sa Lucban, Quezon, ay ganun rin ho talaga ang traditional. Ay ano pa po na pwede naman natin kopyahin or gayahin yung kanilang ginagawa. Mm. Yan ang swerte rin ng pagkakaano nito, pagkakatanim po. Gawa ng masasabi ko po sa inyo, napakadalang ng damo, ng, ng naging damo. Mm. Yan. Mm. Para po bang inaalis natin yung mga nangangapit bahay na sibol. Yan. Oh. Yun po ang purpose nitong pag uh, hango natin ito. Pwede rin ho itong ganitong gulayin, kaso sa part ng ano na, mga siguro uh, one hundred days pwede na tayong mag-harvest nito. Pag kayong pangbenta at maramihan, oh. Pero pag kayong panggulay laang, ay wala po namang problema yun. Ay mga isang kimis laang ay wala pong problema yun. Pagka sabihin natin sa pala, kahit palamanin at kinuhaan ng panggulay, wala pong problema yun. Siyempre may magtatanong sa atin, oh, ang dami niyan, pwede namang talbusan. Pwede rin ho naman pang sideline na pang ulam. Pero pag po yung maramihan, wag din naman. Yung kukuhaan agad natin ng cuttings, wag po. Dapat eh hustuhin man lang natin ano na mga three months. Mas maganda pa nga po yung bago ito i-harvest. Yung kukuhaan na ng ano? Ng ganito po. Ng talbos at gawa ho ng pupukos naman yung sustansya ay dun lahat sa laman. Pupukos sa pagpapalaki po. Yan, sana po naman ako may naibigay na kunting aral po sa inyo. Shoutout po naman kung nasa malawakan kayong taniman ng ganito. Oho. Yan o.
Tanggalin lang natin yung mga nag- nangangapit bahay. Mm. Ito po. Dapat meron dyan. Yun, oh. Meron na rin nga. Yun, oh. Ito na po yan, oh. Meron na, oh. Yun, oh. Yan, oh. Nagbabanta na po yan, oh. May laman na, oh. Yan, oh. Pero, gustuhin natin. Mm. Dalawa. Ito po'y pwedeng humabol pa sa laki. Itong ibang ito. Dalawa na ho yung malaki. Pwede na rin pala itong abunuhan. At saka po, tip din po sa inyo, ano, at tip yung uh, pagkakaalam ko po, na pagkatagmahal ang kamote, pwede tayong humarbis ng dukot. Oo, kung magigits nyo po ang aking sasabihin. Yung dukot, alam mo po, kumbaga sa first two and a half month, meron na ho dyang mga lalabas na gayang kanlalaki. May mauna ho dyan. Pwede hong lahat ng puno, dukutan na natin ng tig isang piraso. Uho, wag nating i-pull out na harvest. Yan po naman ang pwede pagka nag-boom yung presyo niya. Pero pag po naman yung gusto pa natin yung yung presyo, kaya pa nating may hinihintay pa tayo, wag muna natin hong galawin. Uho, saka ho natin i-full harvest. Yan, tayo po titingin dito ng mga nabuhol na uh, kamuting kahoy po at sayang. Maigri nating pang-almusal, pang tanghalian, kahit alin po, kung saan pumapatapat. Ito muna natin putulin para di matuyot. Kabukas pa po natin maitanim yan. Yan, pakadali tayong dalawang piraso. Balinghoy ay oh. Fresh pa. Mm, ba oh. Ito po oh. Ay, timing na timing po. Tama-tama oh. Ayos din po ano oh.
Kaya ho kahit yung sasabihin natin ako nagtatanim ng ganito po kamuting kahoy, may mga tatlong puno laang ah. Ay katatatlong puno po ba pag ano, kagaya ho na rin, ito mo, meron akong tanim isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na kapuno. Ayan po, ay kahit hindi sabay-sabay, basta't maisipan nating dumaan tayo na, pwede na itong tamnan ah. Tinatamnan ko na po. At gawa ho ng hindi naman sabay-sabay tayo, natin kakainin lahat ay. Kaya nga ho minsan ay, ay pagkaunti ng aking tinanim ay. Ay yung pong maliliit na bagay, napakalaking impact po niyan. Tinugsok-tugsok ko laan dito noon ay. Awan ko nga ho kung nakuha ng parang video ay. At saka doon sa likod ng okrahan, meron na rin ho tayo doon nakatugsok. Ibig ko sabihin, ay halip na kumpara sa hindi naman tayo nakatanim, ay di magtanim na tayo. Yeah, quality. Pwede yung tugsokan na natin ang pinaghukayan. Bumata na, ano po. Yeah. Kung nakikita nyo po yung mga nakatanim kong iyan, ito ganito lang ginawa ko. Tigkakaunting tugsok. Hmm. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano? Nakakamote na tayo. Tapos yun po yung update sa ating kamote na aming inaano ni Kuya Willie. Ano tawag doon? Ah, binabalikwatan. Ingat po ang lahat. Yan, happy lang po.